Hi guys! Gusto ko lang tong i-flex tong tambis. Oh, ito, may, may tanim po kasi yung ano, yung boss ng amo ko. <laughs> Nagulat ako, meron palang ganito sa Singapore. Ang saya. Yan, ayan, kakainin ko to. Mas masarap yan, may asin. Nilagay ko ng asin. Sarap. Nagulat ako, meron ganito dito sa Singapore. Oh, look at that. Diba? Tambis ha. Ang tawag na to sa probinsya namin, tambis. Ang ganda. <laughs> Kailangan ko na itong kainin kasi may bulok na yung iba. May tanim to yung ano, yung tatay ng amo kong lalaki. Nakita ko dun sa likod ng bahay nila. Tapos ang daming bunga, nagdala siya. Ang dami nito. Kasi sayang lang, hindi naman sila kumakain ito eh. Ito, kain tayo. May asin na yan. Hindi makita. Basta masarap may asin. <laughs> Mm. Masarap. Masarap siya guys. Nirep ko muna para masarap kainin. Masarap siya kainin kasi mainit ang panahon ngayon. Hmm? Pilipino lang makakaano nito. Pero meron dito sa Chinese. Ang tawag nila dito ay bamboo. Bamboo. Bamboo ba yung sabi ni sir? <laughs> Masarap. May bulok na yung iba. Sayang, madadala ko sana to sa school. Sa school ng alaga ko. Ang daming mga Pinoy doon. Gusto gusto doon ng mga Pilipino. Naku, bulok na yung iba. Nabulok na yung iba, oh, sayang. Pero yung iba okay pa naman. Goods pa. Naku, malapit na mabulok.
Kailangan na siya makain. Sino ang may gusto nito? <laughs> Pamay na lang. <laughs> Bye.